Wow.
Wala tayong karapatan na manghusga sa buhay ng may buhay, lalo pa't wala tayong naiambag sa pinansyal na pangangailangan nila. Kaya't bago mo husgahan o chichismis ang isang tao, i-GCash mo na, may ambag ka naman kahit papaano.
Wow.
Wala tayong
Wow.
Wala tayong karapatan na manghusga sa buhay ng may buhay, lalo pa't wala tayong naiambag sa pinansyal na pangangailangan nila. Kaya't bago mo husgahan o chichismis ang isang tao, i-GCash mo na, may ambag ka naman kahit papaano.
Wow.
Wala tayong karapatan.